Hello mga idol, good morning. So may sasabihin lang ako. Kasi akala ng mga tao kapag nagba-vlog ka, madali lang kumita ng pera. Ako ilang taon na nga ako nag-vlog, hindi may income naman ko pero hindi ko pa nakuha. Doon sa Y T ko may twenty dollars na ako at saka dito sa F B page ko may seven dollars pa ako naka, ano pa lang, naka-hold. Kasi hindi mo yun makukuha kapag hindi mo makuha yung minimum na requirement niya para ma-withdraw yung pera. Pero, pero ito yung sasabihin ko ha. <clears throat> Hindi, ang pinakamahirap na ano, bahagi ng pagiging isang content creator is kung paano mo i-monetize yung Y T channel mo at saka yung F B page mo. Ito yung pinakamahirap kasi kinukuha mo pa yung mga requirements ni Y T at saka yung sa F B page, mga, uh, watch hour at saka yung subscribers at saka yung followers at ano, watch hour, uh, what watch hour, blah, nabubulol ako. Yung watch hour din sa ano, sa F B. O, di ba? Kaya hindi madali. Yung sa Y T nga, pag hindi ka sikat, kukuha ka parang ilang buwan mo kukunin yung ano, yung watch hour na yan. Parang sa akin, mahirap yan kunin ng anim na buwan yung watch hour kasi parang four thousand ata yun. four thousand watch hour. Tapos dito naman sa F B is parang sixty thousand minutes viewed. O, di ba? So talagang mahirap talaga mag-monetize ng F B page at saka Y T channel. Kaya sa lahat ng mga nagsasabing ang dali lang mag-vlog, mahirap pag hindi ka sikat. Kaya wag lang tayong susuko. Alam nyo kasi, ilang taon na ako ng vlog, simula ata yung pandemya twenty twenty-one or twenty twenty ata yun, o twenty twenty-one hanggang ngayon. At nagpasalamat ako sa Y T channel, sa mga subscribers ko sa Y T, no. Kasi <clears throat> na-monetize yung Y T channel natin. Same ng pangalan sa F B page natin. Kung gusto niyo bumisita doon, search nyo lang.
Christian. Same ng pangalan sa F B page natin. At huwag kalimutang mag-subscribe. Uh, doon lang yung mga video natin, mga boring na mga video natin, di ba? <laughs> Ano lang yung content, content lang yun. Hindi naman talaga ako magaling sa pagbablog, pero ano lang, hindi lang tayo susuko, lalaban tayo, punitin ang sidula. <laughs> Sige, yan lang. Salamat.